Sa kabilang linya po natin ang isa po sa mga matunog po na labor uh, leader, ang Pangulo po ng uh, Federation of Free Workers, of course, si Attorney Sonny Matula. Magandang uh, tanghali po, Attorney Matula. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Hi, Do. Magandang uh, hapon.
Opo.
At siyempre, maligayang Labor Day sa lahat ng manggagawa.
Yun! Maligayang uh, araw ho ng pagngawa, ay paggawa pala, uh, Attorney.
<laughs>
<laughs> At uh, nasa ano ba kayo? Nasa labas ba kayo?
Oho, nasa malapit pa tayo sa Mendiola kasi katatapos lang ng ating mga aktibidades dito sa Mendiola at dito sa Plaza Miranda.
Mm. Opo. Mm-hmm. Alright. Uh, batid naman namin na nakarating na sa inyo pong uh, uh, impormasyon. Ito pong uh, hirit po na actually matagal na nga <laughs> pala ito, Attorney. Ito pong uh, dagdag sahod. Of course, meron na rin pong uh, statement kanina si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Hati po ang kanya pong uh, pananaw hinggil po dito. Uh, ano masasabi niyo doon, Attorney uh, Sonny?
Ay, siyempre, kaya kukumbinsihin natin ang Pangulo na suportahan yung panukala ng mga manggagawa sa taas sahod. Kaya noon pa man hanggang ngayon ay nananawagan tayo kay Pangulong uh, B B M na pakinggan ang leader mga manggagawa. At uh, hinikayat namin si Secretary Benny Laguesma na i-facilitate yung uh, dialogue between the trade unions and the President of the Philippines.
Mm-hmm. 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 Uh, tama ho ba? two hundred, dagdag two hundred, uh, Attorney, uh, ganun pa rin ang uh, inyo po panawagan?
Oo, sinusuportahan natin yung uh, two hundred pesos na panukalang batas. Very significant yan, pero alam naman natin na not enough for a living wage. Kaya ang uh, living wage sa kasalukuyan ata ay one thousand two hundred pesos para sa pamilyang may limang kasapi.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Uh, opo.
Kaya kulang pa yan, pero uh, unang hakbang patungo sa living wage. Kaya sinusuportahan natin ang pagpasa nito.
Opo. Pero Attorney, uh, pakilinaw nga itong two hundred na ito, uh, nationwide ba ito o sa isang partikular lamang po na rehiyon?
Ay, siyempre, ito po ay pambansang uh, legislation, kaya para ito sa buong uh, bansa. Ito po ay ang pagbasag sa thirty-six years na na regional ang pagbibigay sahod sa mga manggagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For the first time, after thirty-six years, ay hinikayat natin ang gobyerno na magbigay ng pangkalahatang uh, pagtaas sahod para hindi ma-discriminate yung mga manggagawa sa probinsya at yung nasa kanayunan na.
Opo. Ah. Aha. Opo. Ano naman reaksyon nyo rito, Attorney uh, Sonny, sa nakatakda pong, uh, actually ngayon pong buwan ito sisimulan yung pagrepaso po sa minimum wage rate, uh, minimum wage rates uh, sa ilang pong uh, rehiyon?
Uh, yung aming tingin dyan ay parang uh, diversionary tactic yan.
Mm-hmm.
Uh, pero ganun pa man ay kami po ay sasali sa mga konsultasyon para maipakita yung sentimento ng mga manggagawa.
Opo.
Pero yung unang hakbang namin ngayon ay kay Pangulong uh, P B B M na pakinggan niya ang hinaing ng mga manggagawa at sinasabi at ulit-ulitin natin ito, walang tunay na makapagsalita para sa mga manggagawa maliban sa mga taong nanggagaling sa mga manggagawa.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya harapin po niya ang uh, mga manggagawa sa isang dialogo. At uh,
Ito, attorney, uh, kunin ko lamang din ho ang reaksyon nyo rito. Hinggil ho dito, eh, ito, kakalabas lamang din ho nitong balita po na ito, na pangunahin o nananatili pong pangunahing alalahanin ng mga botante ang paglikha po ng mga trabaho o mas marami pang mga trabaho at siyempre yung food security sa bansa. Ito po'y batay po sa lumabas po na S W S survey. Uh, ano hong, uh, what's, what uh, your thoughts dito po sa resulta po ng uh, survey po na ito?
tama po na yung trabaho ay napaka-importante. Kaya po yung ating panukala na taas sahod ay stimulus fund yan para sa paglikha ng maraming trabaho.
Mm-hmm.
Para sa amin, kung dagdagan mo ng ang sahod ng mga mga manggagawa, ito po ay purchasing power ng mga uh, mamimili.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ang mga manggagawa ay mamimili rin. At hindi ito dinadala ng mga manggagawa sa Singapore para manood kay Taylor Swift, no?
Mm-hmm. <laughs> Ah.
Kung may pera sila sa kanilang bulsa.
Mm-hmm.
Ito po ay binibili ng bigas, binibili ng karne, binibigay, binibili ng isda, binibili ng kikiam dyan sa gilid, ng maruya, ng barbecue, no? So ito po ay lumilikha ng pag-ikot ng ekonomiya na siyang palagay namin magbibigay ng uh, stimulus para pag-create ng mga trabaho. Kasi ang mamimili ay may purchasing power eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ay nangyayari sa Singapore dahil uh, makapal ang bulsa ng manggagawa sa taas sweldo, at yung sa Germany, sa Denmark, sa Sweden, kaya po lumalago ang kanilang ekonomiya mula sa kanilang local stimulus fund.
Mm-hmm.
Mataas ang sahod ng mga manggagawa, nakakatulong sa pag-ikot ng ekonomiya at pag-unlad ng ekonomiya.
Mm-hmm.
Alam mo kasama Drew, yung nineteen eighty-nine, uh, twenty-five pesos wage increase, dagdag sa sixty-four pesos, that is about forty percent or thirty-nine point something percent, ano?
Mm-hmm. Uh-huh. Way, way back pa yan. <laughs> Uh-huh.
O walang uh, malawakang inflation noon o tanggalan sa trabaho, maski na maraming kodita, di ba?
Mm-hmm.
Ma- lumago nga yung ating ekonomiya during that time.
Mm-hmm.
At uh, dahil nagtaas sahod ang mga manggagawa ng almost forty percent.
Opo.
Uh, Hindi naman nalugi ang maraming kompanya.
Aha.
Ito ngayong two hundred pesos, uh, binilang namin yan.
Aha.
Kung ikumpara sa minimum wage sa Metro Manila, six hundred forty-five.
Opo.
So two hundred pesos over six hundred forty-five, that is only thirty-one percent.
Mm-hmm.
So ten percent lower nung nag-increase noong nineteen eighty-nine.
Mm-hmm.
Ano?
Mm, okay.
So palagay ko kayang-kaya, lalong-lalo na na maraming savings ngayon yung ating uh, mga employers dahil sa pagbaba ng tax, dahil sa CREATE, di ba? From thirty-five percent to twenty-five percent, yung mga maliit na negosyo ay twenty percent na lang.
Yeah. Opo.
So mga twelve percent increase niyan na kanilang profit, ibahagi naman nila sa mga manggagawa.
Alright. Up. Opo, Attorney, uh, Yaman din lamang, binabanggit mo may uh, stimulus fund. Meron pong uh, inilaan o ilalaan ang uh, Department of Labor and Employment, mahigit two point, uh, o two and a half billion pesos po ito na tulong po para sa mga manggagawang Pilipino. Ito po yung Integrated Livelihood and Emergency Employment Program. Uh, sa, sa tingin nyo ba, sapat na ho ba ito uh, bilang uh, tulong ho sa atin pong mga uring manggagawa po, Attorney?
Uh, yung aming uh, punto dyan ay dapat uh, matulungan yung small and micro enterprises natin, kasama na yung medium enterprises.
Aha. M S M Es, oo.
Kaya, oo, katulad ng proposal ni Vice President Leni nung tumakbo siyang pagka-presidente, dapat mayroong one hundred billion na stimulus fund para at least uh, lalong mapabilis ang ating pag-unlad at makaalis tayo so sa impact ng uh, pandemic.
Mm. Mm-hmm.
Pero sa kasalukuyan, palagay namin ay mayroon ng pondo ang ating mga employer dahil sa maraming insentibo na ibinigay ng gobyerno.
Alright. Opo. Alright. Nako, last na lang, uh, Attorney, baka meron pa ho kayong mga panawagan. Ah, hindi lamang ho kay Pangulong uh, Bongbong Marcos, baka sa iba pong mga labor stakeholders, mga employers, and sa mga employees din po.
Ah, unang-una pala, kasamang Drew, ay nagpapasalamat kami sa mga kongresista at mga senador na nag-endorso ng taas sahod sa one hundred pesos sa Senado, sa, sa, sa pangunguna dati ni uh, Congressman Zubiri, at dito sa House of Representatives sa pangunguna ni na Congressman T U C P Representative Mendoza, si Congressman Fidel Nograles ng Labor Committee, at uh, yung Makabayan Bloc nakatulong din para maipasa yung two hundred pesos. Sana maipasa na sa third reading pagbalik ng Kongreso. At kay Speaker Romualdez, sana pabilisin na Speaker, ano, uh, maipasa na ito.
Opo. Mm-hmm. Mm.
At ang Presidente aprobahan ang two hundred pesos wage increase patungo sa living wage.
And sa Senate din, sa Senate. Mm-hmm. Pati sa Senate, uh, Attorney.
Oho.
Pati yung uh, inyong uh, natenga doon sa Senate, di ba? Kung naaalala nyo, pinag-uusapan natin last time, yung uh, two hundred pesos na yan. Well, anyway, attorney.
Oh, one hundred ang naaprubahan, kaya dapat i-harmonize ito sa two hundred at kami po ay siyempre pabor sa two hundred pesos.
Oh, one hundred ang aproban. Yeah. Alright. Sige po, attorney, at uh, ingat po kayo dyan. Maraming salamat po. Good luck po sa inyo. Lalo na po sa Mayo dose.
Ay, salamat po, Joe, at mabuhay po kayo.
Salamat po. Salamat po. Ingat. Si Attorney Sonny Matulo- Matula yan, ang Pangulo po ng Federation of Free Workers.
Balitang Bayan.